Ayan, magtitinda na naman kami ngayon. Ah! <laughs> Sinip! Ah! <laughs> Teka na, may tissue. Ah! Clark! <laughs> Hindi, wag mo punas. Na, kukuha ako ng tissue eh.
Mama, anong nangyari? Bakit nag-jump siya sa kuya na yan?
Makita yung tigerupa yung damdama.
Nakita niyo. Doon sila mamaya dito.
Oo, oh, oo. Kasi sinabi nila, mag, ano, sisig daw. Chicken sisig. At saka, Shanghai. Ayan. Ayan na yung anyong, ano, Shanghai rice.
Nakalay. Sapul mo na!
Sa, ano, okay. Ah?
Pinarap po ng kanin nila.
Oh, thank you. Masarap daw yung kanin namin. Yan, mga suki ko yan, oh. Punta.
Pag maganda, susubscribe ko ah.
Thank you.
Paramdam mo, pag kita na sa Facebook, nasa Facebook ato, sa YouTube.
Oo, nakita mo na?
Apo.
Oh, thank you. Ah, kaya kayo nagpunta dito?
Apo.
Mm, salamat. Buti pa tong mga bata, oh.
Ate, nakakotse kayo na.
Oo. Pero pag pupunta dito, nagte-tricycle na lang.
Nakabay.
Tricycle.
Ang tagal dito ka din natin may bayad din kayo.
Oo. Close na kami. At bukas ulit. Ating mga, may mga dalawang case pa. Kasi ito na yung mga upuan dito nakalagay. Saka natin ito sasarado na. <laughs> Marunong na si Mayor. Thank you! Thank you, Kentaku. Sa kanya to eh. Sa kanya tong shop namin na to. Kay, kay Mayor to eh. Ay, pa yung susi.
Mami, mami, hindi ko walahin.
Tignan mo yung kamay mo.
O hindi, akin na.
Mami, please, can I, hindi ko walahin.
Hindi nga.
Mami, hawakin ko lang. Ayaw na daddy mahawak sa akin.
At pupunta kami ng Robinson. <laughs>
My favorite mo. Dito.
Oo.
Favorite mo na yan.
At saka C S I.
Okay, ano, favorite ko na mall is ano, Robinson at saka S M City.
Oo, malapit na.
Ako rin. Lahat. Malapit niya ano, Robinson. Mami, pindutin mo yan.
Oo, malapit.
Pwede, pwede, pwede. Hanggang gabi lang. Ay!
Ayan, nandito na tayo sa Robinson.
Ako tayo, mami. Meron ako pera, mami, ng popcorn.
<laughs> Tingin nga yung pera mo. Ba, may pera daw si Aliyah?
Ako, mami.
Ah, oh, may pera ka.
Ito.
Bakit? Paano, paano ka nagkaroon ng pera?
Ah, kasi nagkaroon ako, binigay ni...
Ah, patingin nga.
Mami, ulit ako, mami.
Kanino to? Wow, ang dami ah.
Binigay ni Tita Hani to, tsaka binigay ni Tita Love to.
Ba't ang dami ah? Wow, naka two hundred ka sa cal- caroling?
Oo.
Wow, very good. Oh, naka two hundred pesos daw siya.
Ito ni Clark.
Tapos kinip mo to? Keep mo din tong pera ni, ah, ni Clark?
Oo. Ni Clark.
one hundred?
Oo. Oo.
Oh, very good naman, Aliyah.
Para hindi mawala.
Para hindi mawala. Very good yan. Sige, lagay mo dyan naka ah.
Okay, meron pa.
Oo. Yan, tama yan. Kinuha mo yung ano para hindi mawala yung pera ni ano.
Tong frog.
Ito? O sige, mag-play tayo mamaya.
Yung tong frog. Yeah!
Yay!
At saka sa akin naman, I got one hundred pesos and fifteen pesos.
fifty pesos.
Oh, fifty pesos.
Oo.
O paano ko nakuha yung fifty pesos? Kasi nabigyan ko na yung ano, one hundred pesos doon sa pabili ko. Kasi, oh, doon po, doon sa store.
Dun sa store. Kasi kulang yung pera ni mami na binigay sa'yo.
Kasi, kulang yung, kulang ang binigay sa akin. Kaya ano, bin, kin, binigyan ko na lang na ano, one hundred. At kaya, at saka ano, binigyan ito sa akin ng, oh, sukli ng fifteen, fifty pesos.
Sukle. Oo. Kasi pinabili ko siya ng cooking oil.
Ano ko? Pera.
Eh, kulang yung binigay ko pala sa kanya.
Akin na.
Kaya ang binigay niya, yung pera niya na binigay sa kanyang nagkaroling kasi siya.
Bili tayo mamaya ng cake mo. Kaya ako na mag-keep to. Paano?
So, dapat two hundred pesos ang pera niya.
Ayaw mo keep to.
Ngayon, yun ang pinam- pinambayad niya yung pera niya dun sa cooking oil dahil kulang yung pera na binigay ko sa kanya.
At
Next naman yung, one, ah, next naman yung
Very good, anak.
pag wala,
one hundred pesos. Ah, kasi nagkarolin ako sa tita ko.
iba na lang. Pag meron.
Kaya nagbigay ng one hundred pesos.
Oh, grabe ah.
Next naman, may barya.
Let's go. Kasi,
So, pang matagal natin gamitin ngayon.
Oo. Pocket wifi.
Ayan, open!
Ayan, nandito na tayo sa taas.
Oh.
<laughs> Oh, maraming makainan dito. Hanapin natin yung churros. Saan banda yung churros? Ayan, dito ba yon?
Huli ka.
Dito ba yon? Ah.
Sa huli ka.
<laughs>
Huli ka.
Huli ka! <laughs> Ayan, dito na tayo. Andito na tayo sa churros ni Don's Original Spanish Churros.
Picturean mo kay Leia, ha?
So, ayan. O, di ba?
Picturean mo kay Mama Leia, ha?
Oo, sige. Okay, sit down na tayo at mag-order na tayo ng masarap.
Ito yung ano.
Ano ba yung ano, pinakamasarap na...
Oh. Be, ang ano lang naman sa amin dalawa is, um, sir, uh, still available
Mami, may tubig ba dito?
Okay.
Oreo. Um, ano from bestseller.
What, which one yung bestseller?
Chocolate!
This
Okay.
Chocolate ang gusto ko, chocolate.
one.
O, yan.
Pati kami mga sir. Pati ang
Yung kanilang
Tita!
mga taga dyan.
bestseller.
Tita!
Yes.
Yes, oo.
Ito.
Ah, you want Oreo? Oh, Oreo, okay.
O, sige. Orderin din natin yan.
Oo.
Dito ka mo.
And all for dine, ma'am.
twelve na lang. twelve, twelve. Yes.
And twelve sticks Oreo. Okay. twelve sticks Oreo.
Ah, Kendall Lily, put this one there.
For dito. twelve sticks Oreo.
Ayan na. Happy ang mga kids.
Pati yung water. Meron na
Pwede daw, pwede lagay na lang daw sa ano, ganon. Pwede daw, oh, yung maliit. Yung take out. Okay. Ang dali sa akin.
Ipapasok ko sa YouTube yan.
Papasok ko sa YouTube, oo.
Yung oo.
Si Sir J R, our, ano, um, Master Piper.
Yan.
Ulis ka, kahit kami, ganyan din. Lahat kami, ano, dapat ka kami.
Ah, oo.
Hmm.
Busy kayo araw-araw eh, di ba?
Ah, sobra.
Pero te,
Yan.
Thank you so much.
mate, mate ka, dito sa siguro. Mate, atsuy, atsuy.
Atsuyo, mada.
Atsuy ka.
Sauce ario.
Hindi lang, pwede ka kumuha.
Ay, share tayo, meron tayo. Ay, hindi. Share tayo.
Meron pa sauce yan ah.
Chocolate yan.
Ayan yung kanilang dipping sauce.
Ay, sorry, Mami.
Merong dulce.
Chocolate to po.
Oo. Dulce, ayan. And chocolate dipping sauce.
Mm.
Mm.
Ayan, taste na natin yung at mauna na yung dulce. Oh.
Loli.
Ayan. Tom's World. Bakit? Pwede ba yung coins nyo dyan?
Grabe, ang tita. Grabe, ko. Hanggang dito na ano ko.
Ito yung ganda.
Mami, kinanaro dito.
Oh, ikaw, share lang. Ayun, okay. Ito na. Hindi, handa ka na. Ah, sige, Aliyah naman ang isa. Okay, stop na. Oh.
Yay! <laughs> Ah! <laughs>
Tama yun, sayang nga. Wala na.
Oh.
Wala ka na, Clark.
Isa lang daw siya, mami.
Ano, Clark?
Tatlo yan eh.
Daddy, gusto daw niya ng basketball eh.
Ito na yung coin. Okay, yung coin. Oh, yun na. Sige, malakas.
Ano kinahawak mo na?
Oh. Sige, malakas, hagis. Sige.
<laughs>
L D C, si Ate Kendall din. Ito rin. Malakas Aliyah. Sige, ganun. Sige, malakas. Lakasan mo, Aliyah.
Iyakapin mo nga ako.
O, si Clark naman. Si Clark. Clark na.
Yay!
Malakas.
Si Carmen na ako.
Ah, oh, eat ka ng marami. Para strong.
Yeah!
Oh, dan ka na Kendall ha, dan na. Sila naman.
Tatay na!
O, kasi big ka na eh.
<laughs>
Ay, yan, sila ka. Ito na ka. Bilis. Bilis. Ayan na, warning, give up. Faster. Finish. Four ticket. Ah.
Yay!
Huwag huwag ate eh. Hawakan mo. Sige pa, faster. Come on.
<laughs>
Ayun na, faster. Malakas daw, malakas, malakas. Malakas na, sayang yun eh. Finish.
Eight!
Eight ticket.
Yay! <laughs>
Okay na, give it to me. Okay, shoot, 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 shoot. Shoot. Pabayaan si Clark yan. Aliyah, pabayaan si Clark. Oh. Very small si Clark, hindi niya kaya hagis eh. Oh, mamaya, shoot, faster Clark, faster.
Wow, ang galing ah! Ang galing ah!
Hayako, hayako, hayako. Faster. Sige. Finish.
Finish na!
Ano? Eight ticket na, eight ticket. Okay, give it to Daddy.